So ang pag-uusapan natin ay kontrobersyal.
Mm.
Ito ay ang relasyon sa pagitan ng isang estudyante at guro. What if minor yung estudyante, tas yung teacher, syempre hindi.
Oh my God.
Doon na ba may problema?
Again, there's nothing wrong na ma-in love yung teacher at saka yung estudyante.
Pinagbabawal ng DepEd, yung relasyon, bawat for a teacher and a student.
Mm.
Hindi ba to conflicting na may human rights talaga tayo na you have the freedom to choose whoever you want to love?
Hindi naman talaga mali ang magmahal. Hindi mali ang umibig.
Mm. Mm.
Pero syempre, kukonsider natin din yung circumstances o yung nasa paligid natin.
Mm-mm.
Legally speaking, pwede, syempre. Pero again, pwede natin ma-offend yung morality.
Yeah.
Kasi nga, na yung mga teachers are expected not only to be competent in their teaching, but also to maintain yung dignity. Pwede talaga matanggalan ng license, and then pwede rin masampa ng criminal case pa. Pwede siya mag-fall, sabihin na natin, sa anti-violence against women and their children. Kung talagang walang consent, possible pa makasuhan pa ng rape.
Happy Valentine's, mga Chusies!
Happy Valentine's, mga Choosies!
Welcome to the second episode of our Case in Point, Kwentuhang Buhay at Legal.
With Miss Chai.
And of course, with Attorney Ace. And dire-diretso na tayo, mga Chusies. Ang topic natin today ay medyo controversial. Siyempre, it's February sa pag-uusapan natin.
Bakit kasi Valentine's edition?
Yeah, pag-ibig. So, ang pag-uusapan natin ay controversial.
Mm-hmm.
Ito ay ang relasyon sa pagitan ng isang estudyante at guro.
Oh my God.
Yes. So, dito po sa Case in Point, you know the drill. Pag-uusapan natin ang legal na aspeto ng ganitong relasyon, attorney. And of course, ano ba ang mga legal consequences nito at ano ba dapat ang gawin natin para maitama or maiwasan ito? Siyempre, sa tulong ng ating resident lawyer, Attorney Ace.
Hello, hello at mapagpalang araw po sa ating lahat. Thank you rin, Miss Chai, sa magandang topic natin ngayong araw. At makaka-relate dahil isa rin akong teacher. Not only being a lawyer, but also I'm also a professor in a certain uh, colleges and universities.
Mm-hmm. Ayun, excited na excited na tayo. And syempre, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa.
Let's go!
Excited na ako. So, ang gagawin natin dito, attorney, magbabasa tayo ng liham na ipinadala sa atin.
Oo, alam mo, napaka-active ng ano ah, mga viewers natin.
Yes.
Meron talaga silang pinadalang email, no?
Mm-mm. Ang dami actually. Ang daming nag-email. And syempre, dahil dito ay pag-uusapan natin to, magiging anonymous sila.
Mm-hmm. Oo naman, dapat. Let's keep them um, uh, confidential, di ba? So para ma-encourage sila i-express yung kanilang mga gustong ipaabot sa ating mga messages, di ba?
Yes.
At saka legal issues, syempre.
Totoo yan. Kaya eto na, magsa-start na tayo.
Okay.
Magbabasa na ako, attorney.
Sige, let's go.
At mamaya-maya ay magpo-pause ako tapos hihingin ko yung opinion mo.
Pwede, pwede. Sige. Okay.
Okay, eto na. Magbabasa na si Miss Shai.
Okay, magandang araw, Miss Chai. Itago niyo na lang po siya sa pangalang Kath. Siya po ang aking guro. Isa po akong estudyante sa pinagtuturuan niyang school, eighteen years old senior high school.
Mm-hmm.
Hindi ko po akalain na ang onting pagkakaroon ng crush ay magiging dahilan ng pinakamalupit na pagsubok sa aking buhay.
Yan ang sinasabi ko, intro pa lang, parang ano na, intense na eh.
Intense na, intro pa lang to, attorney.
Ay, okay, sige.
Eto, sabi niya, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang kwento ng isang babaeng naglaho na parang bula.
Mm-hmm.
Ang aking teacher na minahal ko ng sobra. <laughs> Teka lang. Oo, eto talaga.
Whew, okay, okay, okay.
Teka, eto, eto, eto. Continue. Si Kath ay twenty-six years old, yung teacher.
Mm-hmm.
At isa sa mga pinakamagandang guro na nakilala ko. <laughs> Perfect, ang ganda ni teacher.
<laughs> Mm-hmm.
Matalino, laging nakasmile at malayo sa mga guro na iniisip ko nung bata pa ako. Noong una, nagsimula lang sa simpleng crush at mga palihim na titig. Dahil lagi siyang nadaan sa classroom namin kaya madalas ko siyang nakikita at nakaupo naman ako malapit sa pinto.
Mm-hmm.
Ngunit habang lumilipas ang panahon, ang mga titig na iyon ay naging mas matindi at mas malalim. Nako po.
Ano kayang tingin nun, no?
Mm-mm.
<laughs>
Nako, nako, nako. One time, nakita ko siya sa isang sikat na fast food chain restaurant.
Mm-hmm.
Wala siyang kasama kaya naglakas loob ako na lapitan siya. Nagkwentuhan kami ng mga bagay-bagay. After nun, umalis na din siya. Simula nun, lagi na akong kumakain sa lugar na yon, umaasang makita siya ulit.
Mm-hmm.
Ah, oh, hopeful.
Hopya ah. Hopya ang tawag dyan, hopya.
<laughs> Hopya. Oo, so parang andun ka sa canteen.
Uh-huh.
For example, canteen, dun ka lang kasi baka pupunta siya.
Oh, waiting, syempre. Ano? Baka pumunta ulit eh.
Naku talaga kayo talaga, oo.
Ay, nako.
Hanggang isang araw, eto na. Nakita ko ulit siya. Mukhang malungkot kaya nilapitan ko. Nagpapasalamat siya dahil nailabas niya ang sama ng loob niya. Ayun na, naku, attorney.
Huwag naman sana ka sa kanya yung sama ng loob, ha?
Oo nga, iba na to.
<laughs> O, di ba? Baka mamaya siya pala yun eh.
Eto na. So eto, continue pa natin.
Hmm.
Naulit po ang aming pagkikita. Ayun.
Ito na. Tuloy-tuloy na yan. So, syempre.
Mm-mm. And this time, hindi na siya by chance lang.
Lumalabas na sila, in short.
Mm-mm. Kung hindi, ay pinag-usapan na talaga namin.
Sabi na eh.
Oo. So may mga text na to, alam na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sabi niya, alam naming pareho na mali ito, pero hindi namin kayang pigilan ang nararamdaman namin sa isa't isa.
Mm-hmm.
<sighs> Ito na yun. Ang relasyon namin ay patago at konti lang ang nakakaalam. Napakasaya namin, Miss Chai, hanggang dumating ang hindi inaasahang pangyayari na mag-iiba ng tak mm, sa buhay daw nila pareho.
Ay, nako. Naghiwalay. <laughs> Ay, hindi ba?
Hindi, attorney!
Kala ko naghiwalay.
Hindi sila naghiwalay.
Oh.
Worse, nabuntis si Kath.
At tapos daw, sa isang iglap, nagbago ang lahat.
Mm-hmm.
Eto na. Hindi ko alam kung paano haharapin ito, pero sinabi ko sa kanya na paninindigan ko siya, paninindigan ko ang aming anak. eighteen years old, pero ganun mag-isip.
Okay.
<laughs> Gusto ko yung okay.
Wala akong masabi.
<laughs> Oo, sige, eto, patuloy natin, patuloy natin.
Di, eh di mabuti, good for him.
Patuloy natin.
Sige. Ah, i-stress agad ako.
Parang napa, <laughs> napapabuntong hininga si attorney.
Oo naman, mukhang malaki yung problema niyan eh.
Eto, eto. Eto, tignan natin ang mga susunod na kabanata. Sabi niya, pero hindi pumayag ang mga magulang ko, Miss Chay. Mm.
Mm-hmm. Sabi niya eh.
Sabi nila, bata pa ako at nag-aaral pa. Hindi ko pa kayang umako ng responsibilidad. Masama si Kath sa paningin ng aking mga magulang. Hindi nila siya kayang o nakikitang guro na nagmamahal, kundi isang kriminal na gumulo sa buhay ko. Sabi niya, pinagbantaan nila siyang kasuhan ng imoralidad, pang-aakit at pagkasira ng kinabukasan ko. Ipinilit nilang lumayo siya sa akin at bago pa man ako makaisip ng kahit anong paraan, naglaho na lang siyang bigla. Oh, nasad naman ako nito.
Ah, kasi malungkot nga yung ending, malungkot yung ending.
Teka, no.
Akala ko naman masaya.
Oo nga, nas <laughs> nasad ako, not because I am tolerating this kind of relationship.
<clears throat> Hmm.
Nasad ako because this person, maybe this is his first love.
Oo naman, possible.
Yeah, because you know, love in nature is inherently not wrong. It only becomes complicated, problematic, and wrong when it strays beyond our moral compass. So, nakakalungkot yun. Kasi alam mo yun, nagmahal ka lang naman.
Mm.
And then eighteen years old.
Totoo naman.
<laughs> Anyway.
Sabi nga na marami, wala naman mali sa pagmamahal, di ba?
Oo nga.
Yung circumstances ang mali, siguro.
Yun lang. Yung circumstance.
Yung surrounding circumstances, yung status, di ba?
Yes. Oo. So, eto pa, sabi.
Talaga.
Nagbitiw siya sa trabaho. Umalis sa tinitirhan niya at mula noon wala nang anumang balita. Walang paalam, walang text or message, wala akong narinig mula sa kanya. Lumipas ang mga taon, nagtapos ako tulad ng gusto ng mga magulang ko. Ngunit kahit minsan, hindi ko siya nakalimutan. Tapos may question ang bata o ang senior high.
Mm.
Ano ang pwedeng gawin para mahanap ang anak at teacher na mahal niya? Pero before yun, attorney, what can you say about what happened?
Mm-hmm.
Alam mo, ako nalulungkot ako.
Oo nga eh. Kala ko nga happy ending eh.
Oo nga.
Kasi nga Valentine's edition, eh, pambihira ka naman.
Oo nga eh.
Alam mo ah, ito ah, totoong story to. Nung nakatira ako sa Iligan, nangyari yan sa amin mismo.
Ah. Ikaw, may gusto sa teacher?
Nangyari sa amin, hindi sa akin. Kumbaga yung best friend ko that time, ganyan na ganyan.
<laughs> Eto. Ah.
So, naging sila, tago. Tapos hanggang sa naanakan niya nga.
Mm. Aha.
Ang difference lang sa kanila, eto, pinanagutan niya. Tsaka pumayag yung mga magulang, sumuport.
Mm.
So, going back dun sa ano natin, sa sa kwento, alam nyo, ang ganda nga ng layunin niya.
Kwento. Oo.
Isipin mo, ah, although nag-aaral pa siya, so he is responsible enough na akuin yung responsibility, di ba?
Mm. Mm.
To stand on his ground.
Mm.
But unfortunately, syempre, may mga magulang din like me na parang bibigyan ko ng priority yung education, syempre.
Mm. Yes.
Di ba? Pero syempre, hindi dapat ganun ang nangyari. We have to consider din, syempre, na etong halimbawa na yung buntis o yung teacher, eh, kanila rin yun eh.
Mm.
Parte ng family nila yun, di ba?
Yes.
Isipin mo, ang dami-dami po dyan ng mga pinababayaan lang.
Mm.
Ah, eh, ang reason kaya nila napapabayaan, Miss Cha, yung iba, kasi nga, incapable sila.
Yeah.
Irresponsible. And this time, eto, I think, yung family nito, eh, capable.
Mm, mm.
Di ba? Kaya lang kasi ang main priority lang nila ay yung makapagtapos ang anak nila. Which is very traditional pa rin.
Mm.
Di ba?
Mm.
Sa mga sinaunang panahon, ganyan talaga eh. Pero focus eh.
Mm.
Pero yun nga, alam mo, yun nga, sayang, sayang eh.
Oo.
Di ba?
Pero pag ganun, attorney, balik tayo. Um, yung teacher ba, may legal consequence yun? Kasi pumatol siya sa ano eh, sa estudyante.
Mm-hmm. Well, unang-una, meron yan eh. Pero not to the extent na criminal aspect.
Ah.
What I'm trying to say kasi, legal age na yung lalaki.
Mm. Mm.
Legal age siya.
Yeah.
So, ang possible na, ano neto, uh, legal effect neto, is pwedeng maging administrative case.
Mm.
Pwede rin siya matanggal sa trabaho.
Mm.
Why? Kasi meron tayo, ang mga teachers under Code of Ethics ng professional teachers, eh meron silang sworn duty na hindi sila pwedeng ma-involve dyan, i-maintain nila not only yung qualification nila as teachers, but also they have to maintain the high standard na they are morally uh, obliged or merong morality.
Mm. Mm. Mm.
Di ba? So, parang ang dating kasi, kayo mga guro, nilulook up tayo o kami, like me, guro, tinitingnan na we have to maintain our uh, distance or become, we should maintain our professionalism na kahit maganda o gwapo yung isang estudyante namin, hindi pa pwedeng mangyari.
Mm. Yeah.
Kasi nga, nandun yung morality and integrity namin as teachers, dapat we have to guide them properly.
Mm.
And then kami pa pala yung unang, alam mo na, ma-involve o mapapamahal.
Yeah, yeah. Mm.
Di ba? Sa mga yon.
Yeah.
Next naman, pwede matanggal sa trabaho kasi nga baka mamaya eh, violation ng uh, school policy, di ba?
Mm.
Or ng employment manual, na bawal magkaroon ng relationship ang teacher and yung student, di ba?
Mm.
And then, after that, kung mapatunayan yon, they can revoke the license as teacher. Kaya nga sa admin, sa oo, totoo.
Ah, naka, yun ang malungkot.
Kasi pinaghirapan natin yan. Yung board exam, four years, tapos magbo-board, napakahirap ng board exams, di ba?
Oh. Mm.
So yun, with that, pwede mangyari yun.
May nabasa ako, DepEd Order forty-nine.
Aha, yan.
Ayun. Is pinagbabawal nga yung relasyon at even nga yung pakikipagkaibigan and even yung pag sa social media, bawal daw yung pag ano, pagiging friends or mutual nila sa social media para nga maiwasan yung mga ganitong ano incident.
Mm-hmm. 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 Yes, yes.
Kasi nga syempre you look up talaga sila eh, ang mga teacher, di ba?
Totoo. Totoo.
Ayun, attorney, balik tayo. Tapos eto kasi, di ba, pinagbabawal ng DepEd, yung relasyon, bawat for a teacher and a student, tapos may mga policy ang ano din, ang school.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, private institutions, meron din.
Yeah. Hindi ba to conflicting na may human rights talaga tayo na, alam mo yun, parang you have the freedom to choose whoever you want to love?
Mm-hmm. Well, kagaya na nga ng ano, ah, sabi-sabi, di ba? Maraming nakaka-relate dito na hindi naman talaga mali ang magmahal.
Mm.
Hindi mali ang umibig.
Mm. Mm.
Pero syempre, kukonsider natin din yung circumstances o yung nasa paligid natin.
Mm.
Again, there's nothing wrong na ma-in love yung teacher at saka yung estudyante.
Mm.
Sabi nga ng Supreme Court dito, eh, yung heart has its own reasons. Which reasons we do not know. Di ba?
Mm.
No, kahit anong paliwanag minsan natin, eh talagang mahal natin eh.
Mm.
So kaya siya nagiging mali sometimes kasi nga baka mamaya married siya. O kaya naman sabi ko nga nagkakaroon ng P D A, public display of affection, di ba?
Mm. Mm.
Baka doon nakikita na napaka-sweet. So yung mga matters na ganun. Pero syempre, there's nothing wrong kung nagmamahalan kayo and then tinatago nyo naman or nandun sa proper place, then I think there's nothing wrong with it.
Mm.
Hindi ka naka-violate ang human rights kasi yung human rights is inherent to us eh. Talagang kahit sino pwedeng magmahal. And then tama yung point mo doon.
Mm.
So just to clarify things, depende sa sitwasyon.
Mm.
Base kasi rito, syempre, kwento lang naman yung tungkol sa pag-ibig niya.
Yeah.
Di ba? Wala namang akong nakikitang problema doon. And then even the Supreme Court, eh, wala naman siyang problema doon. Di ba?
Mm-hmm.
We have to balance things. Lalo na kung sinabi niya, eh, baka mamaya magmahal siya, immorality ba? Can be considered this immorality?
Yun.
Di ba? And I don't think it is not.
Mm.
Kasi nagbigay ng parameters ang jurisprudence natin. Eh. The Supreme Court, sabi nga niya, kung immorality ang isang bagay, we have to uh, compare it with the norms, to the standards existing at the time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, sabihin na lang natin sa ngayong panahon yan, na in love yan, ilalagay lang naman sa lugar. Marami namang ganyan at wala namang nagiging problema.
Mm.
Di ba?
Mm.
Siyempre, so long na single dapat sila.
Yeah.
Hindi natin alam eh.
Tama. Pero what if, attorney, ano, eh, minor?
Oh my God.
Minor yung estudyante, tas yung teacher, syempre, hindi. Doon na ba may problema?
Yes, that's the time nagkaka-problem na. Siyempre, especially kung minor eh. Di ba?
Mm.
Eh, kasi nga isa sa mga uh, sworn duties ng mga teachers, eh, they should not uh, take advantage yung sa kanilang position or profession to court their students.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm.
Lalo na kung may in love doon, di ba? So meaning, um, despite na yung emotionally uh, attachment nila sa isa't isa, syempre we have to counterbalance with the ethics.
Mm.
Di ba? Titignan mo, oo nga, mahal mo nga, pero eh, kung sa tingin naman ng tao, eh hindi. Hindi dapat or inappropriate.
Di ba? So, marami case to case eh. Titignan natin ang bawat anggulo. Di ba?
Mm.
Talaga, again, going back, there's nothing wrong to being in love, lalo na kung single naman kayo parehas, and then sa kwento ay legal ages naman sila.
Mm. Yeah. Mhm.
So, di ba, okay lang. Basta so long, ilalagay nyo lang po sa lugar.
Hmm. So, okey lang?
Mm-hmm. Yes.
Basta nasa lugar lang.
Oo.
Nasang lugar 'to, attorney?
Baka sa tago.
<laughs> Nasa Tago.
Ha?
Oh, siyempre bawal yung P D A.
Ikaw talaga. Oo, yun na nga. Kasi nga, pero again, syempre, titignan natin, we have to check also yung employment manual or uh, school policies.
Ayun lang. Hmm.
Baka mamaya nandun naman. Kung public talaga, mahigpit sa public.
Mhm.
Eh kung sa private, titignan natin, baka meron ba silang prohibition doon na even outside the school, bawal yung ganyan. Di ba?
Mhm, mhm.
So, yun naman, again, uh, legal age naman siya. Yung lalaki, so capable siya of giving a uh, valid consent.
Mm.
Pwede.
Yeah. So, technically, attorney, based on our batas talaga, okey lang.
Mm. Mm-hmm.
Pero baka lang merong mga policy at separate policy ang mga school na bawal.
Mm-hmm.
So, dapat yun yung titignan natin.
Yes. Yes, yes. Kasi pagka, halimbawa, uh, private institution, pwede siya makonsidered sa just causes, pwede matanggal.
Hmm.
Lalo kung nandun ay grave misconduct.
Yeah.
Di ba? Eh, tapos lalo na supported by the uh, employment manual.
Mm.
Di ba?
So, ibig sabihin nito, attorney, ah, ako kasi may kilala ako, ganyan.
Mm-hmm.
Um, actually, pinsan ko siya.
Mm-hmm.
Tapos, teacher yung babae, tapos yung lalaki ay estudyante.
Mm-hmm.
Ah, nasa ano naman, legal age. Tapos, boto yung parents, pumupunta yung ano, pero doon sila nagde-date sa bahay. So, okay lang yun.
Mm-hmm. Oo. Kaya sabi ko nga eh, titignan natin, we have to check again kung meron ba sa employment manual, um, sa school policies.
Mm.
Sa government talaga napakahigpit.
Mm.
So, hanggat maaari, wala talagang relationship within uh, between the teachers and students.
Mm-hmm.
Sa private schools, possible. Kasi nga, meron naman tayong uh, Supreme Court ruling dyan na so long na hindi siya affected yung public or yung mga students, hindi masyadong nakikita or hindi nakikita talaga at all.
Mm. Mm-hmm. Yeah. But what if, attorney, etong tanong, what if baliktad? Yung babae ay nabuntis.
Mm. Mm-hmm.
Tapos, hindi pinanagutan ng teacher.
Ah, so yung estudyante na ngayon yung babae.
Yung babae na.
Tapos teacher na yung lalaki.
Oo.
Okay.
Binuntis niya.
Mm-hmm.
Ganon.
Um, pagka ganun kasi, um, titignan natin again kung halimbawa sa school lang muna, school matters, hindi pinanagutan, pwede talaga siya matanggal sa school.
Mm. Ah.
Immorality yun. Unang-una, minor na nga eh.
Ah.
Di ba?
Mm.
Tapos next, pwede talaga matanggalan ng license and then pwede rin masampa ng criminal case pa.
Mm.
Hmm, pwede siya mag-fall, sabihin na natin, sa anti-violence against women and their children. Tapos, Ah, kung talagang walang consent, possible pa makasuhan pa ng rape.
Ayun.
Mm. So yun.
Sa'yo, attorney, kasi syempre teacher po kayo and madami po kayo nakakasalamuha ng mga estudyante na maganda, gwapo.
Mm. Mm, mm, mm.
Sa'yo, attorney, paano maiwasan, as a teacher, paano maiwasan na magkaroon kayo ng, alam mo yun, romantic feeling doon sa estudyante mo?
Mhm. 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 Um, alam mo, um, dapat umpisa pa lang, the moment na makita ko na sila, dapat nagkakaroon na kaagad ng boundaries, na hanggang dito lang 'yan.
Boundaries.
Kasi parang 'wag mo silang i-entertain na okey lang sa'yo na, alam mo yun, lumalapit-lapit, nagiging friendly or clingy.
Mm. Mm-hmm.
Although walang mali siya, pero siyempre 'wag na natin bigyan ng gano'ng chance. Dun palang i-stop na natin, meron tayong boundary.
Oh.
Teacher and, ah, professor and student lang. Kung sa labas, okey lang yung ano lang, batian, pero yung alam mo na, we have to maintain pa rin yung ating, ah, limitations. Respect, mutual respect na lang, 'di ba?
Mm. Okay, so pag ganun, attorney, um, sa aspeto naman ng mga magulang, paano ba dapat i-handle ng parents natin if ever, like you, you have a child, tapos nalaman niyo po na yung anak ninyo may gusto or may relasyon sa teacher?
Mhm.
Ano ang dapat gawin mo as a parent?
Mhm. Um, siguro kung nandun ako sa shoes ng parents niyan, um, I think I will push na i-ano namin, suportahan namin.
Mm.
Not only being a lawyer that we know the laws, but also that is the morally, uh, right thing to do.
Mm-hmm.
'Di ba? Kasi, um, ang hirap eh. Hindi naman fault ng bata yun.
Mm-hmm.
Bakit siya magsasuffer? 'Di ba? And then, uh, so long na capable pa kami, and then, ganun, gawa na lang natin siguro ng way na hindi madidisrupt yung pag-aaral ng anak namin, and then at the same time, hindi mapapabayaan yung baby sa tiyan ng, ah, nanay.
Mm-hmm.
'Di ba? So, everybody's happy. 'Di ba? I think that is the correct thing to do.
Yeah.
For me, as a parent, syempre.
Tama. For you, attorney, what is love?
Love is my wife. <laughs> Ah, syempre, alam mo, there's a famous saying na which I embrace, uh, heartedly na happy wife, happy life.
<laughs> Ang galang na na. Mm. Happy life. Gusto ko yung sobrang diretso yung ano, ah, diretso yung sagot na love is my wife.
Di ba? Wala nang di.
Wala nang, wala nang, alam mo yung paligoy-ligoy na love is commitment, love is a choice.
Wala nang, walang ganun. Hindi totoo yun sa buhay.
Love is my wife.
Oo, hindi totoo yun. Sus na.
Hi, ma hi, ma'am. Grabe naman. Up.
Ah, papahabain mo pa.
Sana all.
Ganun talaga, syempre, pag alam mo na, ah, sinasabi ko nga to sa mga tao, Miss China, walang, ah, babaeng makakapagpabago.
<laughs> Yeah.
Or then vice versa, walang lalaki makakapagbabago sa isang babae. Pero darating yung isang tao na tayo mismo ang magbabago for them.
I believe that.
Sarap naman nun. Galing naman nun.
Ba?
Galing.
Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Sabi ko sa'yo, baka, baka kasi pag-uwi ko, wala akong ano eh, wala na yung mga gamit ko.
<laughs> Teka, ba't ako kinilig naman sa inyo? <laughs> Wala na, doon ka na sa sala matutulog.
Tapos na, buti nga sa sala, may hihigaan pa ako maayos. Eh, paano kung sa labas?
Yun lang.
Ah, mabuti na yun.
Safe. Safe na. Safe na tayo.
I love you. Eh, sige, assuming naman, Miss Chai, na ikaw naman ay dumating sa situation na kagaya namin and then kagaya dun sa sender ng kanyang story.
Mm.
Paano kung ang anak mo, babae naman, baliktarin natin, medyo sensitibo ha, babae, minor, na buntis.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm.
Tapos, willing din naman panagutan. Ano ang magiging take mo?
Mm. Hmm. Parang feeling ko I failed as a parent if that happened to me and to my child.
Mm-hmm.
Kasi naging ano yon, parang nagkumulang ako sa pag-guide sa anak ko na huwag pumasok sa ganitong relasyon, especially na minor pa siya.
Mm-hmm.
But dahil andyan na, tatanggapin ko, pero I will really oblige the teacher na panagutan yung anak ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, kapag nasa tamang age na yung anak ko, dapat ikasal sila.
Mm-hmm.
Kasi syempre, ano yun eh, blessing naman yun eh. Anak naman yun.
Siyempre, kung di niya panagutan, didemanda natin.
Dad, andito si attorney.
<laughs> Hindi, alam mo, aren't you being harsh on yourself?
<laughs> Ikaw na bahala doon.
Kasi sabi mo, you failed as a parent.
Mm.
Eh, hindi mo naman siya twenty-four seven nababantayan eh.
Sabagay.
Diba? Oh.
Hindi rin. Kasi di ba, attorney, dapat ginroom ko siya. Parang I could have done better.
Yeah, I know that.
Maybe.
Kaya I just, for, this is for the sake of discussion. Ito sa mga viewers natin, di ba?
Mm. Mm.
Na kasi baka mamaya, ganun din yung nararamdaman nila. Like you.
Mm.
Kaya I'm telling them, in each of us, na hindi naman kasi tayo nandun talaga twenty-four seven. Hindi naman din lahat sinasabi sa atin.
Mm-hmm.
Di ba? So, might as well yun nga. Uh, siguro, dahil yun nga, sabi mo nga maganda yung sinabi mo na nandyan na. And then, turuan na lang natin kung paano i-handle yung ganyang napakahirap na situation considering at their uh, minority pa.
Yeah. So ayan, attorney, dumako na tayo sa another portion of our program.
Mm-hmm.
Okay? So this time, magbabasa naman tayo ng mga comment or ng tanong mula sa ating audience.
Okay.
Eto, nag-comment to sa socials natin.
Okay.
So please, give me the questions na ibibigay ng ating head writer.
Huwag naman sanang mahirap. Ang bihira naman to.
Number one.
Number one, sige.
<clears throat> Pang Miss Universe to.
Wow.
<laughs>
Bakit Miss Universe? Di ba dapat Mister Universe?
Pang Mister Universe. Okay, sabi na ito, Miss Chai, Attorney Ace, meron po akong kakilala na yung teacher na babae na ikinasal sa student niya na lalaki.
<laughs>
So yung babae is teacher, tapos yung student is lalaki.
Mm.
Kahit wala pang eighteen yung lalaki dahil nabuntis.
Mm.
Umattend pa po yung magulang ng lalaki dahil wala nang nagawa at gusto magkumpletong pamilya ang bata. Wala po bang nalabag na batas doon kahit di pa eighteen yung lalaki?
Meron.
Mm.
Void ang kasal. Sabi nga natin sa unang episode natin, di ba? Dapat must be legal age.
Yes.
Minor pa lang, wala pong bisa ang kasal. Void ab initio. Or void from the very beginning.
Ab initio. Null and void.
Yes. Okay? Hindi, at saka again, idagdagan na natin. Um, hindi porket na nabuntis, i-require mo na magpakasal.
Mm.
Di ba? Kasi they have, they must uh, be ready, not only mentally, but also physically.
Yeah.
Okay? So, don't, don't, no, no, yung ganun na pagbuntis, te, pakasal natin. Huwag na ganun. It's very traditional. I-check, we have to check everything, di ba? Ganun pa rin yun eh. Oo.
Ayan, thank you, Attorney.
<clears throat>
Next question. Miss Chai, Attorney Ace, yung kaibigan ko po na babae, may relasyon sa professor namin.
Mm-hmm.
Hindi po nila gusto sabihin namin sa school, pero at the same time, parang di rin nila tinatago sa social media. Nasa legal age naman na po sila pareho. Pwede po ba yon?
Mm-hmm. Um, legally speaking, pwede, syempre. Pero again, pwede na nating ma-offend yung morality.
Yeah.
Kasi nga, um, sabi nga natin kanina, previously, na yung mga teachers are expected not only to be competent in their teaching, but also to maintain yung dignity na, ik- alam mo, ikaw nga yung nagtuturo sa mga estudyante na maging mabuting tao, tinuturo mo na dapat sa ganitong certain age ka dapat, maging professionals, and yet, alam mo na, mai-in love ka at mai-engage ka pa sa kanya.
Mm.
So, yung gano'n.
Ayun. Last question, Attorney.
Whew, hirap naman ng mga tanong.
Eto na, last question. Miss Chai, Attorney Ace, yung pinsan ko po, boyfriend niya yung teacher sa school namin.
Mm-hmm.
Di ko po siya teacher, pero alam ko po na teacher siya ng math sa school.
Mm-hmm.
Alam po nila tita at tito, pumupunta pa po yung teacher namin dito sa bahay at bawal sila mag-date sa labas. Okay lang po ba yun?
Wow, I, I think um, uh, based dun sa kwento, sa comment, eh okay lang. Kasi nagde-date naman sa bahay, medyo tight, medyo, medyo discreet.
Mm. Bahay.
So alam mo na hindi sila magdodraw ng attention ng public.
Mm.
Di ba? So, I hope na maging okay sila yung nag-comment na yan.
Mm.
Sana nga magpakasal pa kayo at magkatuluyan pa kayo eh.
Mm.
Di ba? Kasi maganda yung ano niyo eh, uh, foundation ninyo. Nilalagay niyo sa proper perspective ang mga bagay-bagay.
Exactly. But again, let's check the policies of the school na andun sila pareho.
Oo. So, hindi hindi ko sinasabi na ini-encourage ko kayo, ah, ligawan niyo yung prof niyo, yung teachers niyo.
Mm. Yes.
Pero again, kung talaga nagmamahalan kayo, sabi ko nga, hindi natin mapipigilan yun.
Mm.
Pero ilagay niyo lang dapat sa sitwasyon. Ilagay niyo sa mga lugar ang bagay-bagay.
Yes, tama. So, attorney, last message dito sa student-teacher relationship.
Mm-hmm.
Sa tingin po ninyo, ano po ba dapat ang mamutawi sa bawat isa?
Ako, ang dapat uh, lagi nating tandaan, study first.
Di ba? Pero syempre, kung hindi mo nga mapipigilan yung nararamdaman mo and uh, be responsible enough na lang. Di ba? Para hindi malalagay sa alanganin yung mga tao-tao dyan. Yung mga bagay-bagay, di ba? So ikaw, being the professor, syempre, you have to maintain yung distance, yung relationship mo sa mga students, di ba? And then syempre, the students also, hindi natin maiwasan na talagang maganda, gwapo yung mga professors natin, di ba? So again, syempre, nasa atin yon bilang professors, bilang older na may maintain natin yung ating safe distance, ika nga.
Yeah. So anyway, mga Chusies, I want to remind you again that love in nature is inherently not wrong. Again, it is only wrong when it goes beyond our moral compass. Sa ating mga guro, syempre panatilihin natin na maging professional at syempre dapat ay lagi tayong nakaangkla doon sa ano ba ang mga polisiya.
Mm-hmm.
And then syempre, ang pagmamahal natin kapag hindi na napipigilan, kailangan lang natin supilin, pigilan hanggang sa kaya natin. But still, let us all be morally upright. So yun lamang po. Happy Valentine's Day! Ayan mga Chusies, our second episode has ended. This has been your host, I am Miss Chai.
And I'm Attorney Ace.
And this is Case in Point.
Case in point.
Attorney, mabalik ako. Bakit ba importante ang sexual intercourse sa marriage?
Sexual intercourse ay isa sa mga basic needs ng lalo na pag mag-asawa.
Mm-hmm.